Balita naman sa mga lalawigan. Nasakote ng mga otoridad ang hinihinalang sub-commander ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Datu Piang, Maguindanao. Kinilala ang salarin bilang si alias Bayawak. Naharap siya sa patong-patong na mga kasong multiple murder, attempted at frustrated murder, arson at paglabag sa Anti-Terrorism Act. twenty twenty nang atakihin ni alias Bayawak kasama ang kanyang isandaang miyembro ng B I F F ang isang komunidad sa Datu Piang. Kabilang sa sinunog at winasak ng grupo ang simbahan at mga sasakyan ng pulisya. Samantala, anim ang kumpirmadong patay matapos ang banggaan ng truck at tricycle sa General Santos City. May ilang biktimang naipit sa tricycle habang nagkalat sa kalsada ang iba. Kwento ng pulisya, sampu ang sakay ng naturang tricycle na pawang magkakamag-anak. Pauwi na sana ang mga biktima matapos ang selebrasyon ng Father's Day noong linggo. Pero habang binabaybay ng tricycle ang highway, ay nawalan po ito ng preno at sumalubong sa paparating na truck sa kabilang lane. Patuloy namang nagpapagaling sa ospital ang apat na menor de edad na nakaligtas sa trahedya. Posibleng sampahan ng patong-patong na reklamo ang driver ng truck. Tatlo naman ang patay matapos salpukin ng trailer truck ang isang bahay at tindahan sa Dinalupihan, Bataan. Nangyari ang disgrasya habang natutulog ang mag-inang biktima. Kabilang din sa namatay ang isang rider matapos madamay sa aksidente. Agad na tumakas ang driver ng truck habang naiwan ang kasama nitong menor de edad. Ayon sa paunang investigasyon, nawala ng preno ang tumakas na truck dahilan upang uh, mauwi ito sa malagim na disgrasya.
TedFailonandDJ Chacha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.